Panahon na gikinahanglan kita og tao, mga tao nga loyal kay Tatay Digong og sa atong nasod, dili ba? Ang akong trabaho lisod. Nganong lisod man? Tungod kay ang uban kaninyo nakahibalo siguro nga gipintalan na og itom ang among pinalangga nga si Pastor Apollo C. Quiboloy. Makita ninyo sa Facebook, dunay mga tao magtanggal sa iyahang mga mga poster. Og imong pangutanon, nganong gitanggal nimo ang poster? Tungod kay siya rapist. Ngano kanusa ba ka gi-rape? Dili akong gi-rape. Kaila ka sa gi-rape? Wa. Pila ka buok iyang gi-rape? Tres mil. Unsa man ka pastor tubo? Tres mil gyud. Karon gi isa ra gyud intay nag-file og kaso kang Pastor Apollo C. Quiboloy. Ako nang i-address karon sa inyo ha. Kinsa ba diay si Pastor Apollo C. Quiboloy? Si Pastor Apollo C. Quiboloy gikan sa kapobrehon. Gikan siya na tao didto sa Tamayong, Calinan, Davao City. Naka-experience siya og mangutang sa atong mga pinalanggang mga negosyanteng Intsik. Kay kinilagi siya gikan sa kapobrehon. Apan tungod sa iyahang pananampalataya, tungod sa iyahang pagtuo sa labaw nato nga creator, no, naninguha og nag-eskwela, nahimo siyang eskolar, nahimo siyang ministro og nakatukod og usa ka religious organization in nineteen eighty-five. Kinsi lamang sila ka miyembro kaniadto, but now they are more than seven million people members present in two thousand cities and two hundred countries. That should speak a lot about the person that I am representing here, ladies and gentlemen. Ngano man nga initan siya. Initan siya tungod kay siya tinuod nga amigo. Nagkaila siya ni Tatay Digong niadtong vice mayor pa si Tatay Digong. Nahimong mayor, gitabangan na sa among palanggang Pastor Apollo C. Quiboloy. Nahimong presidente, kinsa man diay ang nagsuporta, di ba ang S M N I? Ang S M N I gitukod na ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Dunay mga T V stations, dunay radio stations sa tibuok Pilipinas. Duna siya'y mga korporasyon, usa ni ana ang among eskwelahan J M C nga mao karon isa na pod nga inila nga eskwelahan sa tibuok Pilipinas. Tungod sa iyahang pagkaloyal sa iyahang amigo, nakita sa mga kalaban sa politika nga gikinahanglan dauton si Pastor Apollo C. Quiboloy tungod kay ngano, kung magupok nila si Pastor Apollo C. Quiboloy, nagtuo sila nga ang gripo kuno sa suporta mahunong na. Mao kana mga kaigsuonan nga ang pinalanggang pastor gihimo ng rapist. Pero klaruhan tamo sugod. Duna ba'y rape nga pati gani ang gising nga panty wa nga kitaan?
Duna ba'y rape nga pati gani police blotter wa? Duna ba'y rape nga pati medical certificate wa? Duna ba'y rape nga pati ang petsa wa na sa kahinumdom, nag-usap-usap na? Duna ba'y rape, mga kaigsuonan, nga twenty fourteen kuno siya ni rape, ni gawas siya sa K O J C twenty sixteen, ni file og kaso five years thereafter. Unya nag-file og kaso after na na siya warrant of arrest. Naa ba po'y rape, mga kaigsuonan, sa Sogod nga pati ang S M N I siradan? Karon ra ko kadungog ka na nga rape, abogado ko, dean ko og law school. Pero naa ba'y rape, pati ang ilahang mga pundo sa mga kumpanya nila, i-freeze ang pundo. Karon ra na sa history sa Pilipinas nga himuon nimo nga dautan ang usa ka tawo tungod sa iyahang paghigugma sa iyang amigo, tungod sa iyang paghigugma sa iyang nasod nga Pilipinas. Mao gani makita nako sa Facebook, it bleeds my heart. Nga naman, wa sila kaila kang Pastor Apollo C. Quiboloy. Wa siya kaila nga haskang daghana na niyang napaeskwela din na sa J M C. Wa siya kaila ni Pastor Apollo C. Quiboloy nga kada dunay mga kalamidad siya mo'y muuna og adto didto para sa pagtabang. Wa siya nakaila sa ang Pastor Apollo C. Quiboloy nga kati, pati gani na inyong presidente Makoy may pangalan ana, kinsa may nagtabang ana kaniadto pagtabang pagdagan niya presidente. Di ba ang nagasponsor sa iyaha ang mga debate nga wa say kalaban kay mahadlok man S M N I. Mao gani mo tindog mi, mga kaigsunan. Hangyoon ko kamo. Atong ipakita karon sa survey nga sunod nga binayran sab nga ang P D P Laban nga inyong hinigugma ato nang ipakita nga sila number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number ten. Tungod kay ngano, karong panahona gikinahanglan kita og tao, mga tao nga loyal kay Tatay Digong og sa atong nasod, dili ba? Tanawa nang sa pikas linya. Kana tanan nag-itoy-itoy na kang Tatay Digong karon kaniadto karon tuwa nas pikas. Daghan ang nanagan nga itoy kaniadto kang tatay. Kung pwede lang muhalok sa lubot ni tatay karon tuwa nas pikas. Mao gani na taga-Sogod og taga-Leyte. Hangyoon tamo, mag-vote straight na kita, wa na piyong-piyong pa. Duterte! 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 Unya, moingon sila, unsa man po himuon na ng pastor? Wa ba mo kabalo nga hastang daghanag degrees ni pastor?
Daghan na siya nahuman, daghan gyud siya honorary do- doctorate degrees. Ang iyang plano mao kini. Naa siya'y Exhibit A, wa gyud korupsyon ang K O J C. Hmm. Makita na siya ninyo. Gani, katong naglaban ko siya sa iuna, dito sa Hawaii, kay gikuha man ang iyahang eroplano, kay naa lagi mga gusto siyang dauton, gibutangan og daghang kwarta ang eroplano. Niadto ko dito lupad. Paglupad na ako dito, naghimo kog suwat. Hala, ning tuo man po mga Amerikanos ko, ah, girelease ako ah, ang eroplano. Okay. Karon nalipay si pastor, gipasuroy-suroy ko niya didto sa iyahang mga properties, Las Vegas, didto sa California, didto sa ubang mga lugar. Kada state naa siya propriedad, pero wa gyoy isa sa iyahang pangalan. Mao kana si Pastor Apollo C. Quiboloy, kung gusto niya og kadato, duna na, pero matingala ka nganong basig isa wa siyang pangalan. It speaks a lot of the character of this person. Mao gani, he wants to be the main warrior against corruption. Tungod kay ngano, mga kaigsuonan, ang korupsyon sa atong nasod kanser na. Karon ang mga uplok din sa Kongreso, dili na maghisgot og milyon, binilyon, trilyon na. Mao gani nga gikinahanglan nato si Pastor Apollo C. Quiboloy ug iyang mga kauban. What will he do? He will amend the Ombudsman Act, mag-create siya og balaod nga dunay Truth Commission. Kining Truth Commission motan-aw sa kada transaksyon sa gobyerno og iyaha pong siguraduon nga ang threshold sa plunder law maubos na. Karon fifty million man, imuon niyang one million na lang para makurat-kuratan ng mga kurakot sa gobyerno. Unya gani, kung pwede pa na paubusan, iyaha ka nang i-propose po sa iyang mga kauban nga at sila Attorney Vic Rodriguez. Unya gusto po niya, he will make it a law, himuon niyang balaod nga kung duna kay nahibal-an sa pagkurakot, no? Whistleblower Protection Act para sila maprotektahan. Unya gusto pod niya nga kanang bank secrecy law i-amend na pati nga ang foreign currency deposits iyaha nang ipa-open kung dunay investigasyon. Ang ang kasing-kasing pud ni pastor, gusto duna mo'y trabaho. Trabaho, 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 trabaho. Unsa may iyang himon? He will amend Republic Act one oh eight six nine nga ang mga walay trabaho, mga kabatanunan, hatagan na og tsansang makatrabaho pinaagi sa paghatag og tax credits, tax uh, exemption sa mga korporasyon nga mohatag og trabaho. Ang agrikultura, Gusto niyang musaka because we are an agricultural country. He will cause the passage of a law, Food Sufficiency Act, Philippine Food Sufficiency Act, nga ang gobyerno na karon ang mangunay sa pag-introduce og maayo agrikultura, gamiton katong mga yuta nga wala gigamit, unya ang gobyerno na ang mangunay pagkuha og hatag og trabaho sa mga walay trabaho para amumahon ang atong mga yuta. Ug katong mga mag-uuma nga gusto gyud nga muuma, kinahanglan niining balauran ni suportahan sila fertilizer, suportahan sila og ilahang mga panginahanglan og mo-harvest na. Kabalo mo kay si Pastor Apollo C. Quiboloy mag-uuma sab. Isa siyang magsasaka. Pag-harvest, barato na kayong humay. Ang gusto niya, ang gobyerno na ang mupalit sa mga produkto sa mga mag-uuma. Ug ang gobyerno na ang mo-export niini sa Japan, sa Singapore, sa Hong Kong ug sa uban pa. Gusto pod niya nga parehason sa Brazil. He will discuss this with Doctor Mata. Sa Brazil, dili kay na dato. Pero kung ma-hospital ka, libre. Karon, mukit-kit sa ka sa kuko sa politiko para mahatagan na kag sa kalibo, di ba? Oh. Muadto ka sa ospital, pati gapas, pabayron ka, di ba? Oh. Kung ibutang ninyo si pastor diha, maninguha siya kay wa na siya pakialam, wa siya kwarta. Kay iyahang himuon nga ang atong health issue will be the main forefront of his policy. Unsa iyang himuon? Duna siya'y himuon nga balaod nga ang atong mga doktor maunay mangita og sakit. Ha? Dili kay ang masakiton may muadtog ospital, unya way ikabayad. Mao kana ang naa sa kasing-kasing ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Mao gani hangyoon tamo. Karong eleksyon hatagan natog makabungog nga boto ang Duterte. Unya, sugod na ako'y teknik sa inyo ha, two minutes na lang yon. Ha? Di ba, napulo na sila, maglisod mo og memorize? Naay teknik, ha? Sunod mo sa kuha, kabalo mo liron-liron sinta. Okay, iyan ha, ang kanta ha. Marki, Marki, Batbong, hero sa Malabon. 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 Ato ang i-translate.
Marke, Marke, Marcoleta. Ki, Quiboloy. Oh, Marke, Marke, Batbong, Bato de la Rosa. Bong, Bong Go. Oh, Hero, Hinlo. Ro, Rodriguez. Hero sa, sa Salvador. Malabon, Mata, Lambino, Bondoc. Oh, sige. Kanta ta. Ha? Okay? Ah, sige. Ready? Oo, oh, tawa. Oh, sige. Marke, Marke, Batbong, hero sa Malabon. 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 Pastor Apollo Quiboloy, daghang salamat!